Nakatakdang ilabas naman ng Philippine National Police sa susunod na mga araw ang autopsy result sa namatay na grade five student sa Antipolo City. Ayon sa P N P Forensic Group, masus o masusing sinusuri ang sanhi ng pagkamatay ng biktima sa pamamagitan ng microscopic examination. Naunang iniulat na sinampal umano ang estudyante ng guro niya at nakasaad sa death certificate ng biktima na brain hemorrhage ang kanyang ikinamatay. Nakalagay ding sanhi ang presumptive pulmonary tuberculosis at child physical abuse. Ang autopsy result ang magiging basehan ng Antipolo P N P sa isasampang kaso.
Pag sure kami sa gross findings namin, hindi na kami nagre-rely sa histopath.
Yes. Nag Okay.
Pero pag hindi kami sigurado at uh, gusto namin uh, mas extensive at sigurado kami dun sa ano, naghihistopath po kami.
That will be the basis po kung ano po ba talagang isasampa natin, assuming na meron pong ah, findings ang ah, forensic group po. So talagang aantayin po talaga natin ito at ah, nangako naman po yung forensic group na pabibilisin po nila yung ah, pag-examine para mailabas na rin po yung official result.